Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, update ko po kayo dito sa kamutihan natin. Estimate po natin kung naka ilang kilo na po tayo. Oh, yan. Oh. Bale ito na po yung ating kamutihan. Yung pong mula dito. Yan natin pong estimate. Yung tunay na nakuha. Damo na uli. Oh. Pinaplano ko po ay ano na uli. Lalagyan na po uli ng kamuti. Yan oh. Lilinisin natin yung plat. Itataas ng panibago. Tapos tutugso ko na ano po. Yun. Bali nung unang araw po ang nakuha dito ay ilan ba yun? Nasa 200 plus po ay. 200. Inuli ng nasa 30 plus ay di mga 550 ano po. Tapos ay umuli-uli tayo ng nasa 100. 650. Tapos 100 uli, mga 750 na po ang nakuha pala dito. Oh, yan estimated po ano. Yung po naman ay hindi lalayo dun sa ating sukat ng ano na nakuha. Yan, oh, <laughs> ito po. 750 kilo ang nakuha. Bali doon po naman sa mga na-harvest natin, andyan si Good. Ang pinakamarami po doon good, kumbaga 80 ano 70% na good. Yung pababa, yun na po yung andyan yung semi, semi, tresera at saka RR, yung reject po. Oh, yan. Meron pa po mga ganyang sizes ay. Oh. Ayan, bali yung pong nahukay natin ay kalahati pa laang. Yan, malalaman po natin kung makakailan pa tayo din eh. Talagang nakakatuwa oh. <laughs> Ganun aso ay oh. Ba't siya bigla nadamba oh. Oh. Ayun. Oh. Oh. Sa 700 kilo po ay hindi pa kasama ari. Aring ilang plat ari oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 plat ang hindi pa po kasama. Ito lang po yun. Hindi pa rin po kasama yung mga nahinarvest natin dito ng dukot na una nating na-harvest. Opo. Ito yung dito pa lang sa alahatan. Oo. Oh, dali.
Sayang, ang dami nagka... Chu! Ate hagis daw kung matuto. Chu! Ah, walang hiya, maro. <laughs> Oh, come, come, come. <laughs> Naay pa, may natabunan, oh. Eh, kamay ko naman ang upakan. Tabi muna. May nalimutan, no. Oh, yan, oh. Are, hindi reject good. Chu, kamo. Try natin, eh. Chu, oh, ano siya, oh. Chu. Oh. Come, come, come. Magaling, magaling. Oh, ba, magaling nga yan, oh. <laughs> Chu. Oh. Oh, dito, dito. Ay, naku, tinakbo na, oh. Tinakas na, oh. Oh. Oh, dito tayo, dali. Yan, ito na po ang kwento ng ating kamutihan. At saka po pala, dito sa side dito, daming bulok. Dami dito. Kumpara po dito, kaya dito tayo nakabulto ng marami. Kasi ito'y malapit sa tubig. Halos kalahati po ng hukay dito, bulok. Yan, oh, makikita po naman ninyo yung mga bulok talaga. Oh. Yan, ang dami. Gawa ho ng ito ay patubig. Oh. Ngayon po naman hindi na gaano magkakatubig kasi yung palayan natin dun gagawin na rin natin kamutihan. At saka ito nga po pala yung ating palayan dito. Oh. Yan, nilinis-linis na natin. Oh. Sila utol po ang nagtabas niyan kung kaya ho hindi. Yun, oh. Baka po sa sunod na araw pa, hukay na rin natin ito. Basta po pagka wala ako sa biyahe, yan po ay matik na ano na. Matik na pinauupa natin pagka may natrabaho pa tayo dito iba sa bukid po. Oh, yan. Sa ating area number 1. Dito na natin ito ilalagay. Makukuha naman uli ito. Nalimutan eh. Yan. Para hindi na natin bit-bit.
Pag po ako ang tatanong ninyo, hatian. Hating kapatid, aring pagkaka gawa na rin ating kamutihan. Oh, yan oh. Hati. Kung mas maganda ang volume ng laman nito, masasapatan po niya yung ano dun, yung hukay. Pero pag ako po ang titingin, mas maganda-ganda ho dito ang kamote kasi humalayo na sa tubig. Ito po ay mataas yung ano ba dito, yung drainage. Doon po ay walang drainage ay, at yung po ay papasukan. Oh. Yan. Yan, ito po ay matataas ang bangbang dito. Kaya posibleng drain ito. Posibleng ang laman nito hindi gaanong nasira po. Ano yun, chuchu? Dini pala, lilibot pa tayo. Ari po, i-update na rin din sa kamutihan at saka po din sa palayan, ano. Yan, ito na po. Ari pong ating kahanggan, may mga tanim na, o yan, oh. Ari pong sa atin ay iyahan traktor pa, umulan na naman. Ito po ay gagawin pa natin palayan, isang pitak, isa. Yan, isa. Tapos ito pong maliliit na tabing daan, palayan pa yan lahat. Dito huli tayo magsisimula, oh. Kamote naman po ang itatanim natin dito. Siguro January na tayo mag-aano nito, uumpisang magtrabaho dito. By January na po. Ayan. Napili po natin itong tamnan ng kamote kasi mataas na ho yung mga pangpang. Talagang pag nag-drain tayo ng tubig, yan oh, hanggang ano na po, hanggang ganito na po natin, hanggang hindi man dibdib, basta hanggang dito na yung pila-pila na yan. Nalalagyan po natin ng kanal dito. Oo. Abangan po ang next episode na panggagawa natin ito ng kamutihan. No? Times 3 po ang gagawin natin lawak ng kamutihan. Oh, ayan. Dalawang pitak na malaki. Yun, pabor naman yung lupa. Ibig ko sabihin ay iga na. Oh.
Naiga na. Ang dami ng ating pananim mo. 700 po doon, ano. 700 na lang po. Basta yun po naman na hindi bababa, lalampas pa, higit pa. Ayun, tapos ay sa presyo po naman. Meron tayo doon na bintana, ano, 50, 40. Tapos yung pong maliliit ay pumatak ng 20. Meron po pong mas mababa pa. Oh, yan. Yung po na may iilan, yung mga reject po ba? Kaya po kung estimate natin, yung ating presyo ay palagay na natin pumatak siya sa 30. Ano po? 700 times 30. Yun. 21K po ang papatakan. Na-harvest dun sa kabila. Kaso nasa na yung ating napira? Wala na. Napapunta naman dun sa ibang palabor natin dun at halos araw-araw po tayo may kasama. Eh. Oh. Yeah. Natutuwa yung mga aso mag-explore ay. Tapos ito pong kabilang side, siguro pang papaupa natin dito sa pangpatrabaho naman dito sa kabila. Oh, yan. Ganyan natin papaikutin yung ano, yung magiging kapital na rin. Kumbaga hindi po naman lahat ay napaupa. Yung iba po ay sa amin din, panggastusin po ba? Oh, yan, ganyan po natin na ano, yung mapipira dito sa kamote. Oh. Dami pang nasibol. Yung pa, laki oh. Laki. Basta po papasimpa natin lahat yan, yung ating ano ng kamote. Sa pananim po naman, uuna ho tayo tumanim dun ay baka ho pagkatapos humukay nito, hukay na yun, kumbaga magiging 1 month na nakatanim, pwede na hong kuhaan ng kunoy, panlipat naman dito sa dalawang malaki na pitak. Yan oh, mga panibagong plano natin.
Yan po ang update sa ating kamote. Ano po, sana po naman ay mas higit na naunawaan ng ating manonood. Oh. Ngayon po ay ano, yung presyo po natin ay bigay sa atin, kumbaga magandang blessing po sa atin. Napakagandang biyaya po. Oh. Talagang ika nga ay singitin yung ating pagkakatanim. Tumataas pa rin po naman yan, ang mas higit pa sa 50 ang per kilo. Oh, pero okay na rin yun. Yan, ito po yung next na ano pa natin. Next project na gagawain. Oh. Kamote, kamote. Ah, malawak na rin pala ito. Baka po pag malalahat ay ano kaya? 2.5, 2.5, 2.5. Pag po malalahat siguro isang ektarya ang aabutin niyan. Yan, utog ay ano po. Pag lang hindi natuloy ka best friend. <laughs> Baka isang ektarya kamote ano. Pag hindi natuloy ka best friend, ikaw ay butog. Sabi ng mga bani, hambog. Aba, ay malay po natin, matupad natin yung ating gagawin. Basta uumpisahan na ay. Oh. Yan, hanggang dyan po. Yan, ito po, kamutihan pa rin. Bale, ang masasabi ko lang po naman, mas maraming plano, mas maraming opportunity. Oh. Maraming pagkakataon pati. Kaya go lang tayo po. Tiyo, may aso isa oh. Yan, ito pa po. Oh. Bahala na po, napakadami pa po ng mga crops na ano natin, na pwedeng itanim. Tapos dito pa, oh. Ayan, plano pa rin natin ito. Yung lahat pong binanggit ko, pwede pang mabago lahat. Oh, at gawa ng iniisip ko rin ho. Ngayon ay tayo ligayan-ligay sa magandang presyo. Baka ho naman dumating yung time na pabaliktad yung presyo, mas naging mas mababa. Siguro mag-intercropping pa rin po tayo ng iba. Oh, yan. Pero pagkakayanin natin po sa kamote.
Ito oh. Pag po naman sa palay ito ay ano ay. Yan ang daming peste oh. Yan oh. Kapal lang kay ito. Oh. Yun, andito na ho ulit tayo. Titibain ko na rin pala yung isang saging. Natumba ng ating kamuting kahoy. Pwede na ka, ate senyoreta. Kakatuwa, oh, may bunga na ulit. Yan, areho, gagawin natin pabitin sa ating kubo. Maigi rin pahinugin. Bahala na po, basta by January po. Marami tayong plano. Yan. Kasi nasukalan na rin itong aring isang part nating ari. Basta po yun, tanim lang tayo ng tanim. Opo, hanggang sa may makapalit po ba yung ating pananim. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.